Ginanap ang scholarship maintenance payout para sa mga benepisyaryo ng Scholar ni Mayor Program sa Municipal Stadium. Higit sa isang libong mga continuing scholars ang tumanggap ng kanilang Academic Assistance Grant at Scholarship Award. Isang medical donation ang hatid ng tanggapan ni Cong Jojo Garcia para sa ating Municipal Health Office. Tatlong libong sachet ng nutritional drink at isang libong kahon ng Scolmin Injectables ang kanilang inihandog para sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Nagsagawa ng inspection at site visit si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa itinatayong housing project sa Barangay Gitnang Bayan dos. Layunin ng proyektong ito na makatulong sa ating mga kababayang informal settlers at low-income earners na magkaroon ng kanilang sariling bahay. Sinimula nitong Hunyo ang programa ng Municipal Health Office na Operation Tuli. Daan-daang mga binatilyo mula sa iba't ibang mga barangay ang nahandugan ng libreng serbisyo na ito. Nagtipon ng iba't ibang kinatawan ng mga samahan ng kababaihan sa ating bayan sa isinagawang Capacity Building and Establishment of Local Council of Women. Layunin nitong maitatag ang ating Local Council of Women at mapalago ang kakayahan ng mga kasapi nito. Nagtipon para sa ikalawang pagpupulong ang mga miyembro ng Local Youth Development Council at mga elected officials ng Sangguniang Kabataan upang magsulong ng mga resolusyong kapaki-pakinabang sa ating mga kabataan. Isang malaking hakbang ito upang pagtibayin at palakasin pa ang sektor ng kabataan sa ating bayan. Nakiisa ang ating pamahalaang bayan sa ika-isang daan at dalawamput tatlong anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan ng Rizal sa pagsasagawa ng tree planting activity na pinangunahan ng Municipal Environment and Natural Resources Office. Ating isinusulong ang pangangalaga sa ating kalikasan tungo sa masigla at malusog na pamayanan. Nagdaos ng isang wreath-laying ceremony sa Bantayog ng Kagitingan bilang ating komemorasyon ng ika-isang daan at dalawamput anim na anibersaryo ng Deklarasyon ng Kalayaan ng Pilipinas. Mataas na pagpupugay po para sa ating kapwa Pilipinong nakipaglaban para sa ating kalayaan. Kasabay ng ating paggunita ng Independence Day, ginanap ang San Mateo Rizal Independence Day Job Fair kung saan higit sa limang daang mga job seekers ang sumubok na mag-apply sa kanilang napupusuang trabaho. Pagbati sa higit isang daang mga hired on the spot. Dinaluhan ng mga magsasaka mula sa Barangay Pitong Bukawe ang isang community-based training on banana chips production. Ito ay upang malinang ang kanilang kaalaman at kasanayan na siyang daan upang sila'y magkaroon ng pagkakakitaan at para na rin maisulong ang agrikultura sa ating bayan.
Sa pangalawang pagkakataon ay muli tayong pinagkalooban ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ng mga kapaki-pakinabang na kagamitan. Maraming salamat po sa inyong mga inihahandog at ipinapaabot na suporta sa aming bayan. Dalawang beses nang nagkaroon ng DOLE Integrated Livelihood Program Awarding Ceremony sa ating bayan sa buwan ng Hunyo. Isang daan ang kabuuang bilang ng mga benepisyaryong tumanggap ng livelihood packages na makatutulong sa pagsisimula ng kanilang paghahanap buhay. Ginanap ang pag-iisang dibdib ng ating mga kababayan ngayong Kasalang Bayan twenty twenty-four. Ito ay sa pangunguna ng ating Municipal Civil Registry Office at pinangasiwaan ni Mayor Omi Rivera. Congratulations at mabuhay ang mga bagong kasal! Back-to-back ang mga programang pangkalusugan ng ating Municipal Health Office. Isang bloodletting activity ang isinagawa sa Barangay Silangan, katuwang ang Margarito A. Duavit Memorial Hospital, at sa sumunod na araw naman ay libreng chest x-ray ang ginanap sa ating Municipal Stadium, katuwang ang Philippine Business for Social Progress. Higit sa dalawang daan at walumpu ang mga aso't pusang nakapon ng mura sa two-day low-cost kapon na handog sa atin ng Biyaya Animal Care Foundation at Animal Welfare Office. Maraming salamat, Biyaya Animal Care Foundation, sa inyong ipinapaabot na serbisyo sa aming bayan. Nagtipon ang owners at representatives ng mga small and medium-sized enterprises sa ating bayan para sa isinagawang T A V program ng DOLE. Dito'y tinalakay ang ilang mga mahalagang paksa tungkol sa labor law at Occupational Safety and Health Administration. Nakiisa ang ating pamahalaang bayan sa isinagawang second quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o N S E D kung saan nagsilbing host venue ang S M City San Mateo. Patuloy nating paigtingin ang ating pagiging maalam para manatili tayong handa at ligtas. Pinangunahan ng Gender and Development Office ang kaabang-abang at puno ng kulay ng mga aktibidad sa Bahaghari Angat ang Lahi, San Mateo Rizal Pride Month Celebration. Ang espesyal na araw na ito ay ating inilaan para sa pagtatampok ng ating pagkakaisa at pagkakakilanlan. Kaya naman, Happy Pride, kababayan!